So yan po mga kadol, sa mapagpalang tanghali po sa lahat. So MANGKITING Adventure TV po nagbabalik, no. So ngayon po mga kadol, ano tayo, explore tayo, no. At adventure din tayo, no. So ngayon, subukan po natin puntahan yung kaibigan, yung duwende, yung mga elemento na nagagalit sa akin. Subukan po natin na paamuhin, no. Kasi hindi ko alam kung paano paamuhin, no. Kasi parang galit na galit dahil bigla po kaming nakapasok doon sa malaking bato, no. So ayan po, subukan po natin, no. Kasi malayo dito, kaya maglakad po tayo mga kadol, no. Kasi sobrang layo po yung pupuntahan po natin. <clears throat> So yun, una po, maraming maraming salamat po, no, sa lahat ng mga bagong subscriber po natin, mga bagong viewers. So sa lahat pong nag-share sa video, sa lahat pong hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Unang-una po kay Ma'am Marjola Abong, maraming maraming salamat po kay Jean Vivian Baula, thank you po. Jean Kubiasi, yan. Sa lahat pong nanonood dyan sa video po natin, sa mga bawat upload po natin. So pasensya na kayo mga kadol, hindi po tayo palagi maka-upload, no. Dahil sobrang busy po tayo sa ginagawa po nating trabaho, no. So thank you po sa pag-intindi. So hindi tayo agad maka-explore dahil may trabaho po tayo, no. So hindi po tayo umasa po sa ganitong exploration sa pag-vlog dahil po ay ito pong vlog mga kadol ay hindi po talaga permanenteng trabaho o permanenteng may income ka, no. Kagaya nito, sa pag-explore ko, isang taon na po na wala po akong sahod, no. Isang taon na po talaga. Kaya kapag hindi ako busy, explore ako. Ano lang, kahit maliit pong revenue, ano lang ba, parang para tayong nag-aalikansya, no. Nag-iipon po tayo kahit maliit lang, no. Para pag abot ng $100 o kanang, yung $100 mga kadol ay 5K yan, no. Para makaabot tayo, makuha natin yan. So ganito, explore tayo ngayon. Unang-una, no skip ads at panoorin hanggang dulo para po ay may malikansya po tayo, no, sa bank, no, bank account natin. Thank you po sa inyong lahat. At subukan po natin po amuhin po yung elemento na yan na kabusis po ni Haring Solomon. At Huwag kayong magtaka, parang kasi maintindihan naman natin yung mga salita nila dahil marami na po tayong kaibigan, no? Pero may importante po silang ginagawa kaya hindi na natin sila mabibisita. So ngayon, another na po, no? Another na po itong subukan natin, no? Yung isang elemento na ito, no? Sobrang stricto talaga. So samahan niyo ako dito mga kadol, mag-isa. So ito po yung ilog mga kadol. Yan, pero dito tayo, no? Dito po tayo mga kadol. So sana ay hindi tayo mawala dito dahil ito pong area mga kadol sobrang delikado at hilan at sobrang maginaw dito ng area na ito, no? So malayo po ito, malapit lang po ito sa tinatrabuhan ko mga kadol. So yan, sobrang ano talaga, sobrang tahimik ba, no? Itong area na ito, no? Mayroong tao mga kadol. Sino kaya yun? May tao. Baka ano to? Baka isang ano to? Parang kilala ko ito ah. Sino yun? Parang nagtatago ah. Ano? Parang may... Sino yan? Ha? Sino yan? Oh my God. Lapitan natin mga kadol kasi sino yan kasi hindi niya kilala. Kasi nagtatago. Hindi ko siya masyado kilala dahil nagkakalo. Nag-explore lang ako dito. Nag-explore lang ako. Lah, si MANGKITING. Si Brudok. Brudok yun, manday day. Putik kamay.
Ah, kagikan.
Abi, nagkinsa ka bro.
Ah, gikan.
Doon sa akong ano bro, gitrabuhan ba nga nag-explore ako dito bro. Yeah.
Bro, musta bro?
Ayos lang bro.
Okay ra?
Okay ra. Medyo muntik na nabawasan na po yung katawan natin.
Saan banda ang bundok ng pinagtatrabahuan mo, bro?
Doon sa taas pa bro.
Malayo ba yan dito?
Malayo pa dito bro. Kasi nandun po yung iniwan ko yung motor. Kaya sobrang layo. Yan, nag-explore ako dito ba.
Ah, nag-explore ka ngayon.
Oh, para may upload po tayo kasi marami na pong viewers na ano ba. Nagano sa akin na
Buti na lang bro, nakita tayo bro. Ako nag-explore rin ako dito.
explore ka dito.
Napakalayo ng bundok.
Bakit nagpunta ka dito bro? Sobrang layo naman ito.
Hindi na, ano ko, yung motor ko, iniwan ko na lang doon.
Ah, ganun ba? See? So nandito naman tayo, nagkatagpo tayo dito sa bundok.
Kumusta yung trabaho mo doon? Ayos lang yung trabaho mo?
Oh, ayos lang bro.
Di ba nakakapagod?
Nakapagod bro, pero hindi naman siya masyado.
Malayo pa ba dito yung pinagtatrabahuan mo?
Malayo bro. Kaya nagmumotor ako dito.
Saan?
Nasa tuktok ng bundok.
Iniwan mo yung motor mo.
Iniwan ko doon yung motor.
Pero wala ka bang ligtas ba dyan?
Okay.
May nakita kang mga tao. Kasi may ano dito eh.
Okay naman bro. Oh, ito pa yung daanan bro patungo doon sa trabuhan natin.
May mga bakas ng motor dito.
Kaya trabuhan ko.
Ah,
Pagkatapos kasi sobrang tuktok yan. Pagkatapos parang ano, parang syudad doon.
ganun ba?
Sa gitnang bundok, parang syudad.
Maraming tao doon.
Maraming tao. Mamalaking yung mga tindahan doon.
Baka itong mga dumaan dito, papunta to doon.
Papunta to doon.
Ganun ba? So pagkatapos mo ma-explore ngayon, ano ba? Uwi ka ba?
Pabalik ako doon. Oh, babalik ako.
O babalik ka doon sa trabaho mo? Ah, explore ka lang ngayon. Yung pakay mo.
Oh, explore lang ako.
Akala ko uuwi ka na.
Kasi ano time ngayon dahil ano ba, Monday. Ah, Domingo. Monday. Ah, Monday nga.
Sige, sige. So nakita kami ni Mang Kiting dito sa gitna ng gubat.
Hindi ko akala ko bro sino kasi nagtatago oh, kasi.
Nagtatago ako dahil hindi ko rin alam kung sino yung ikaw pala yun.
Kasi ano, nakabahan ako talaga dito bro mag-explore dahil maraming nangyayari dito sa sabi ng kwento ng ibang mga tao.
Alam mo bro, kanina pa ako dito pero wala akong nakikitang tao mga dumaan na nakamotor.
Sobrang sobrang hilan talaga.
Ano ba to sila dumadaan dito?
Sa ngayon.
Gabi? O
May araw din pero ano lang, hindi lang permanente ba?
meron din araw? Kanina kasi umaga doon, <coughs> habang papasok ko dito, malayo pa kasi naglalakad, wala namang makasalubong na mga nakamotor.
So,
Pero marami akong nakikitang mga bakas ng nakamotor dito.
oo mga bakas. Pero ako din, marami na doon. Kanina na ako nag-explore pero wala din akong nakikitang nagmotor.
Ano kaya yung Kasi di natin sila nakikita. Sige bro,
Pagkatapos, ikaw yung nakita ko dito.
magmasid-masid tayo sa paligid bro. Anong pwede natin matuklasan dito?
So yun, mga ka-idol. Bigla, nag-abot po kami dito, no? Ni Bro Dokyo. Sobrang layo ni Bro Dokyo yung pinupuntahan niya, no? Kaya hindi natin inasahan na siya pala yung nakatagpo natin, no? Saan ba tayo, bro?
Ha?
Saan ba tayo?
Ano ba to?
Aakyat tayo ng bundok?
Sige, akyat tayo kasi kung dito tayo sa daan bro, mapanganib dito.
O kaya
Posibleng may makakita sa atin dito.
oh.
Mas mabuti yung nakatago tayo para
Tara. Halos big ano bro, pupunta tayo sa tinatrabuhan ko bro.
talaga.
O, para makita mo itong ano talaga yung kung saan pa ako nagtatrabaho.
Saan ba tayong pwedeng dumaan?
Dito tayo bro, pana doon.
Itong daan na to.
Oh.
Doon ba ito papunta?
Doon tayo papunta.
Hindi bro. Ay, dito.
Oh, dito ba? Kasi pagdating doon sa unahan bro, mayroong ng malaking kalsada doon.
Ay, may daan no? Talaga?
Agyanan sa mga truck.
Ah, may mga dumadaan ng truck doon.
Oh, kasi yung company yun.
Ano yun ba?
Mga ano.
Itong daan na to, dito tayo.
Oh, dito tayo magsubaybay.
Sige.
Ikaw lang muna bro kasi wala akong butas na iwan.
Ano mga ka-explore, mga ka-akyat. May daan dito.
So yun mga kadol, no? So hindi po natin inasahan yung pangyayari, no, sa pagtatakbo. Sa pagtatagpo po namin ni Bro Dokyo. So yun, nagsama kami dito, no. Kasi yun, bihira lang po tayo mag-upload. Kaya yun,
Ginawa lang ito ni Doctor para mas madali yung pag-akyat ng mga tao dito.
ano po natin to para ano, mag-explore tayo para marami tayong upload. Ayun, iwan na iwan po lang yung boots natin.
Manmanan mo rin dyan sa likuran bro ha.
Sige bro. Yun.
Bro, motorsiklo bro, dumadaan.
Lah.
Motor, may motor.
Pagka-delikado to dito bro.
Ako tayo bro.
Tago tayo.
Yan yung motor bro. Antayin natin na dumaan bro para makita natin yun.
Punta doon bro. Saan dumaan yun?
Loh, ano klase yun bro? Hindi natin nakikita bro. Okay.
Saan dumaan yung motor?
Baka alien yun bro.
Ha? Saan yung motor bro?
Delikado to. Hindi natin nakikita. Eh, bigla lang dumaan dyan oh.
Saan dumaan yung motor?
Pero hindi natin nakikita.
Ayan po yung daan. Yung punta doon. At meron kami narinig ng motor na dumaan.
Biglang ano lang.
Tapos hindi naman namin nakita. Biglang nakarating doon yung tunog ng motor.
So kakaiba to dito mga kadol.
Bakit di natin nakita yung motor bro?
Baka engkanto yun no?
Oo, yung daan bro. Makikita mo sa daan na may mga bakas ng gulong talaga na dumaan ng motor.
Oo.
Pero ang problema, yung motor hindi natin nakikita. Sino yung nagmumotor?
Sino kaya yun? Ano klase yun bro? Sa tingin mo bro? Ano yun? Kasi hindi na ito nakikita iba. Ano yung dumaan yung motor?
Imposible na di makita bro. Motor yan eh. Ang motor ay isang bagay.
Narinig ko naman yung boses ng motor, yung tunog.
Sasakyan. Hindi naman yan, wala naman, pag motor talaga, nakikita talaga yan. Pero bakit hindi natin nakita yun? Biglang dumaan.
Ngay.
Oo. Nandun na yung tunog ng motor bro.
Paano siya makaakyat dyan?
Ha? Baka may daan na paliko dyan.
Mayroon mang motor na lumilipad?
Hindi, baka may daan ba nga na nakaakyat siya.
Baka. Siguro bro, kasi hindi ko yun makikita yung mga ano dyan.
Sige, maganda na eh. Akyat pa tayo.
Tara.
Tara, tara.
May ano dito bro, may bagong,
May dumaan talaga dito. Bago pa to.
no? Bagong bago talaga oh.
Ayan oh. Ayan oh. Ginawa ng hagdan.
So napakadelikado pala dito. <clears throat> Lah, bakit ang linis? Linis bro? Uy, lah!
Oh.
Ano yun?
Tara.
Saan?
Tara bro.
Bakit hindi makikita?
May helicopter. Parang nasa ano natin bro, parang nasa tungod. Malapit lang sa atin.
Ay, lumitaw din sa mga kawayan na bro.
Ano, gumagalaw pa yung ano, yung mga kawayan.
Nagkakataw pa yung kawayan sa kawayan. Dito.
Yan, wala na.
Ha?
Wala na. <coughs> Ano bang nangyayari? Ano bang nangyayari sa panahon ngayon?
Naririnig dito bro.
Ha?
May kawayan tayong naririnig. Ayun.
Lo.
Oh.
Lo.
Grabe, helicopter. Helicopter talaga bro.
Gumagalaw lahat oh.
Bro, nung pumasok ka sa trabaho bro, may narinig ka bang ganito bro?
Wala bro.
Ngayon lang to?
Ngayon lang ito.
Pumunta kami doon sa pagtatrabahuan na bundok na nagkaganito bro.
Baka nakita nila ba nga palagi ako napupunta dito?
Bakit kaya nagkaganito bro? Ano pa tayo? Nagsisimula pa lang tayo paakyat doon sa pagtatrabahuan mo pero ganito na.
Nga.
Ano kaya?
Oh, la, ano bro?
Saan na kaya napunta yung helicopter na yun bro?
Kaya nga. Ano klaseng helicopter yun bro, no?
Sana eh. Di ba ano yun? Di ba parang panggera yata yun?
Pang panggira, no?
Oo.
Yung sakay ba?
Oh.
La.
Sige bro, sige bro. Habang hanggat hindi natin nakikita bro, patuloy tayo sa pag-explore bro.
Sige, sige.
Makakayanan din natin yan. Bro.
Oh.
Bro. Parang naisip ko, parang delikado, mas delikado yata bro kung idaan tayo dito sa mga dinadaanan nila. Baka madali tayong makita. Baka pwede tayo mag-iba ng daan bro.
Pwede.
Sige, saan ba tayo dito pwede?
Pero mas maganda pag ano, kapag dito.
Saan? Pwede tayong dumaan dyan?
Ha?
Tingnan nga.
Pwede naman ito daan.
Parang delikado, mas madali din makikita bro kung pag dito tayo dumadaan sa daanan nila. Dito, pwede ba dito?
Pwede dito bro.
Dito? Ay, mag-iba tayo ng daan bro. Delikado. Madali tayong nakikita bro.
Dito tayo mga kadol, daan.
Tingnan muna natin yung paligid bro bago Tayong mukbang.